Yung mga movies na walang katuturan, katulad ng mga movies ni Vice Ganda, ano bang naitutulong ng movies na yon sa pagtaas ng antas ng pelikulang Pilipino? Wala.
Isang edukadong tao na naman ang tumira ngayon kay Unkabogable Star Vice Ganda. Ito nga ay ang kontrobersyal na attorney na si Ferdinand Topacio. Para sa nasabing abogado ay walang katuturan umano ang mga pelikula ni Unkabogable Star Vice Ganda. Ayon kay Attorney Topacio, gumastos kami ng thirty-three million para sa Mamasapano. Ang hirap bawiin ng kita because of the climate of the local Philippine industry. Dominated kasi yung local industry ng foreign films. Yun ang number one factor. Dagdag pa ng attorney, number two yung mga movies na walang katuturan, katulad ng mga movies ni Vice Ganda. Yun ang namamayagpag eh. To be candid, ano ba ang naitutulong ng mga pelikulang iyon sa pagtaas ng antas ng pelikulang Pilipino? Wala naman eh. Iginiit din ni Attorney Topacio na hindi makakapantay ang pelikulang Pinoy sa mga obra ng South Korea kung kagaya ng mga pelikula ni Vice Ganda ang mapapanood sa mga sinihan. Samantala, umani ng samot-saring reaksyon ang naging pahayag na ito ni Attorney Topacio. Para sa madlang people kasi ay hindi tama ang ginawang pag-drop name at pag-criticize nito kay Vice Ganda. Pwede naman daw kasi na magbigay ng pahayag ng walang dinadamay na tao. Gayunpaman, ay maraming mga tagahanga ni Vice Ganda ang nakapansin sa madalas na pagdawit ng pangalan ni Vice Ganda ngayon sa mga balita. Anila ay ginagawang tulay ng mga hindi kilalang tao ang pangalan ng komedyante para sila ay mapag-usapan. Sa kabilang banda ay inaasahan bukas sa It's Showtime na magkakaroon ng reaksyon si Unkabogable Star Vice Ganda sa pagyurak ni Attorney Ferdinand Topacio sa kanyang mga pinaghirapang pelikula.